Hello mga kababayan ko, mga Kapinoy-Pinay. Dito po si Tita Emy, nag-walking-walking po tayo ngayon. Ayan. Punta po tayo dun sa padalahan. Magpadala po tayo para sa pag-aaral ng mga bata sa Pilipinas. Ayan po, eto tayo ngayon, palakad-lakad. Kasama ko po si Kuya Ador, nagpaiwan. Nagbibideo po ng short video. Samahan niyo po si Tita Emy. Tayo po ay mag-walking-walking. Ayan po. Ito po ang ating walking. <laughs> Lakad-lakad. Ayan. Ang ating mga kalagayan sa araw na ito. <laughs> Palakad-lakad. Traffic ngayong araw na to, bakit kaya? Layo-layo rin po yung ating lalakarin para makapagpadala. Malayo po. Ang layo po ng ating pinanggalingan. Nakakahingal po.
Sí, lo hice, pero me le salió mal y se puso nerviosa.
Wala po tayong pasok ngayon. Kaya po nakapagkaroon tayo ng tiyempo na makapagpadala. Tawid, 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 tawid tayo. Tawid, tawid, tawid. Sama po natin si Kuya Ador.
Imbis po na ilagay ko na mag-short ako ngayon, sabi ko, bakit kaya hindi ako gumagawa ng long? Sabi ko, habang naglalakad ako, kaysa maggagawa ko ng short na putol-putol, <laughs> maiksi lang. Ito, pahabain ko kaya. <laughs> Para makasama ko naman kayo.
Tawid tayo.
Tawid tayo. Takbo po tayo, takbo. Natapos na. <laughs> Natapos na. Takbo.
Video mo na ako dito makakita.
Ha? Oo. Iwanan kita. Eh, saan tayo magkita? Kay Delmes na lang? Kita na lang daw po kami kay Delmes. Doon po sa padalahan.
Oo.
Mhm.
Magkakulay po yung balat ng aso at saka yung damit ng kanyang ano, yung nag-aalaga po sa kanya. <laughs> Yan. <laughs> Magkasama pa rin po tayo sa paikot-ikot. Bueno, mga kaibigan ko, dito ko na po puputulin ang ating pagsasama dahil papasok na po ako sa padalahan para makapagpadala po tayo ng gagamitin ng ating mga alalay sa Pilipinas, ng ating mga anakis sa Pilipinas, ng kanilang pag-enroll. Ayan, yung ating po mga anakis sa Pilipinas, mag-i-enroll po sila. Kaya padalhan po muna natin at baka po sila malate sa kanilang pag-enroll. Ayan. Pero pasilip ko po muna sa inyo ito, ang ating